Yan. Rest muna. Yan ang promotor. Ano?
Ay.
Promotor yan. Sabi ko na yan. Siya enjoy, pero ako takot na. Baka any moment merong sawa dito kasi si kuya nakikita ko ano eh, yung guide namin, aware siya sa surroundings, yung mga nakalambitin-lambitin, tinitingnan niya eh. So meaning, merong possibility na baka meron nga. So, this is the most scariest experience ko today. This year, maybe.
Ay, oh,
Ay, salamat. I'm here. Akyat na kami. Thank you so much. So, yan ang promotor. Yan. Kung nakain ako ng sawa, wala nang mama yung mga bata.